Sunkist naman.
Hey foodies! Nina here at ngayon gusto kong ibahagi sa inyo ang kwento ng dalawang batang negosyante na talagang nakaka-inspire sa kanilang pagsusumikap.
Sa pamamagitan ng pagkain.
Kilalanin na ang dalawang couple na si Kit na twenty years old
At si Sam na eighteen years old.
Bata pa lang pero napakasisipag na nila sa negosyo.
Gumigising sila ng madaling araw para magluto.
At pagdating ng four A M ng umaga,
magbebenta na sila ng pansit sa Ilaya.
At by five thirty P M,
makikita nyo na sila dito sa Padre Rada Street
at Albuquerque Street. Pero alam nyo ba, kahit mura ang tinda nila, okay lang sa kanila na maliit ang kita. Ang mahalaga sa kanila ay ang makatulong at magbigay ng masarap at healthy na pagkain para sa lahat. Nagbebenta sila ng pansit at iba't ibang healthy dishes tulad ng gulay at isda. Ang kagandahan pa nito, abot kaya ang presyo. Kaya swak sa budget ng marami. Talagang damang-dama mo ang malasakit nila para sa kanilang mga suki. At ito pa guys, hindi natatapos doon ang kabutihan nila. Yung mga natitira nilang paninda, hindi nila tinatapon. Pinamimigay nila ito sa mga bata at sa mga nangangailangan. Ang laki ng puso nila para tumulong kahit na sa sarili nilang maliit na paraan. Ang galing ng dalawang to. Kahit sa murang edad, ang laki na ng naiaambag nila sa community. Hindi lang para sa sarili nila, kundi para sa iba rin. Isipin nyo, sa murang edad, hindi lang sarili nila ang iniisip nila. They go to the extra mile para makatulong sa community. Kahit maliit lang ang kita, basta importante sa kanila ang makapagbigay ng masarap at abot kayang pagkain. Kaya kung nandito kayo sa area, let's support them. Suportahan natin ang kanilang pansit at iba pang healthy dishes. At sabay-sabay tayong magpasalamat sa mga tulad nila na may malasakit sa kapwa.
Hello, kuya.
Hello po.
Ano pong paninda nyo?
Ah, pansit po, tas sinangag, toge, ah, ampalaya po, tas tokwa beans.
mm. Ano pong pangalan nyo?
Ah, Kit po.
Kit, ilan taon na po kayo?
Ah, twenty years old na po.
Si ate, kaano-ano nyo po?
Ah, girlfriend ko po.
Ah, girlfriend. Ano pangalan mo, ate?
Sam po, Sam.
Hello po. Ilang years na kayo nagbebenta dito?
Ah, sa pwesto po, one year pa lang po.
May one year.
Pero three years na po kami nagtitinda.
May rent ba dito sa place?
Ah, wala po.
Wala naman. Tapos kayo din mismo ang nagluluto niyan?
Opo, kami po nagluluto dalawa.
May iba pa ba kayong trabaho bukod dito? O
Ah, wala na po eh. Sa umaga rin po, nagtitinda rin po kami.
Ah, nag, nagtitinda rin kayo sa umaga?
Opo, puro pansit lang.
Ano binebenta nyo?
Puro pansit lang po.
Pansit. Dito lang din nakapwesto?
Ah, hindi po. Sa Ilaya naman po.
Sa Ilaya. Grabe, ang gwapo mo, kuya. Ang ganda rin ni ate. <laughs> Saan kayo nagkakilala?
Ah, sa, sa Facebook lang po.
Sa Facebook.
Tsaka sa school po namin dati.
Oh. Malapit lang din dito yung bahay nyo?
Dito lang po sa building na.
Ah, dito lang. Ilang taon na si ate?
eighteen po.
eighteen. Mahilig talaga kayo magluto?
Opo. Mama niya lang po nagturo sa akin.
Oh. So soon ang goal niyo magkaroon ng rest ng pwesto, no?
Tsaka tita niya. Pwesto po. Sana po.
Mangyayari din yan. <laughs> Anong skincare mo, kuya?
Ah, wala po.
Wala.
Safeguard.
<laughs>
Pansabon sa puwet.
Kuya, mag-order rin ako ng okra. Magkano sa okra?
thirty-five po.
thirty-five with bagoong na. Oh, sige.
May rice po.
With Ah, may talong din siya.
Opo, mix na po.
Tapos okra, oh. Mura na yan, ah. No?
Magkano yung ganyan, yan, yan, yung rice with uh, talong and okra?
Ah, fifty pesos lang.
Magkano?
Eto, oh, isang daan lang nagastos ko dito. Meron na akong pansit canton. Tapos meron pa akong pansit bihon. At meron pa akong special rice na with okra, bagoong, at talong. Diba? Isang daan lang yan. So guys, tikman na natin tong okra na may talong na may bagoong. Tapos ito yung fried rice nila. Mabibili mo lang to for only fifty pesos. Diba? Tikman muna natin tong kanin nila. Mukhang masarap, oh. Mm. Okay, ah. Masarap yung ano nila, fried rice, ah. At saka yung kanin nila, malambot. Grabe. Tikman natin with talong. Mm. Mm. Grabe. Sold na ako dito. Okra naman. Mm. Grabe. Mm. Sarap nito. Tapos 'di ba, kung gusto mo ng healthy, okay na okay to. Yung kanin nila, kahit yung kanin lang orderin mo, pwede na. At ito naman yung pansit bihon nila. Meron pa yung kikiam, oh. Mabibili mo lang to for only twenty-five pesos. Tikman natin. Mm. Mm. Ang sarap nito pang merienda. Tapos sa balitaan ko, meron din silang pwesto tuwing umaga. Every four A M nandun naman sila Ilaya. 'Di ba? Grabe, napakasipag talaga nila. Sa umaga nagbebenta sila doon, tapos sa gabi naman dito. Habang bata pa, talagang nagsisipag sila. Mm.
Tapos, ito yung pinaka nag-trending sa kanila, yung pansit canton. Mabibili mo lang to for only twenty-five pesos lang din. Tingnan nyo. Meron na siyang squid balls, may kikiam, may sayote, repolyo. Pwede na, ah. Ang mura na nito. Tikman natin. Mm. At mainit pa. Wow. Masarap pa. Mm. Kaya pala napakarami talagang bumibili sa kanila dito. Grabe. Ito na nga lang yung natira eh.
Salamat sa panonood and don't forget to like, share, and follow para sa iba pang inspiring foodie story. Kita-kits sa next vlog! Bye-bye!